guys gabi kahangin yun kayo dito niya, sa akong tapit gabi pag yun kabalod ito ah gabi kabalod ito ah hikot sila sa raidak hikos po nilang Aldi diba balod kayo na muti rang dagat so, pambot dito isa o oh. ito so, ah nakita nyo ba yun yung pambot